Hi guys! Welcome back to my channel. So, may freedom na sina Dustin at Bianca about sa kanilang naramdaman sa isa't isa. Ngayon nga ay parang hinahayaan na sila ng management uli na maglalabas-labas, mag-date-date na dalawa kasama ang mga kaibigan. So kahapon yung video na to ay sa birthday ito ng G F ni ni River Joseph na si Gela Alonte. At diyan niya makikita natin ang very, very bibo na si Bianca De Vera na yung nagvi-video ang kanyang supportive boyfriend kadoo na si Dustin Yu. So makikita natin na talagang okay na okay silang dalawa ni Dustin, walang paki na sa mundo. Siguro binigyan na sila ng blessing ng management na ipagpatuloy kung ano man ang kanilang nararamdaman. Ayon nga kay Dustin, sinabi niya sa kanyang mga fans na kahit sino ang maging katambal ni Bianca sa teleserye or movie, lalo na sa movie, ay magpapa-black screening siya. Okay na okay din daw sa kanya kung kahit si Will pa ang maging katambal ni Bianca, as long na behind the scene, love pa rin nila ni Bianca ang isa't isa. O saan kayo yun? Very supportive si Dustin talaga kay Bianca. Kahapon nga din, nung nakaraang araw, ay birthday din ng mami ni Bianca. At kahit umuulan, bumili pa si Dustin ng bulaklak para ibigay kay Tita Eileen. At laging nagla-like sa mga post ni Dustin ang tita ni Bianca. Ngayon nga, nag-like din si Mami Eileen sa post ni Dustin. So talagang nakita din nila siguro yung mga magulang ni Bianca na sincero talaga si Dustin sa kay Bianca. Kaya okay na okay sila at tanggap na tanggap si Dustin bilang ka bilang maging boyfriend ng kanilang nag-iisang anak. Basta ang saya-saya lang ni Bianca kahapon sa birthday party ni Gela Alonte. Nandoon din ang iba pa nilang P B B Collab housemates na sina Michael, Kira, uh, Ralph at si A C. A C, di ba? Nandoon din kasama nila na nakipag-birthday kay Gela Alonte. So, nagiging close na din ang G F ni Rivers sa mga ex-housemate niya. At ang saya ng birthday party ni Gela. Makikita niyo dyan ang video ni Bianca na masayang masaya at walang paki sa kanyang paligid na nag pa, pinatikim pa kay Dustin yung coffee drink na gustong-gusto niya na parang turon daw. Kaya happy-happy uli ang mga das, DustBia. So yan lang po guys ang ating uh, upload sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress.